Iran ang alegasyon ng umano'y kaugnayan ng bansa sa nagpapatuloy na Palestine-Israel conflict. Sa press conference sa Tehran noong Lunes, inihayag ni Iranian Foreign Ministry spokesman Nasser Kanani na kaya ng Palestine na depensahan ang karapatan nito at labanan ang puwersa ng Israel. Kasabay nito ay ipinanawagan naman nito sa lahat ng Islamic na bansa na suportahan ang Palestine. Binigyang diin nito na ang ginawa ng Israel sa mga Palestinians sa nakalipas na dekada ay may kaugnayan sa suporta ng kanluraning bansa gaya ng Estados Unidos.
75 سال جرم و جنایت و اشغالگری رژیم صهیونیستی علیه ملت فلسطین و همچنین ملت‌های منطقه و مسئولیت‌های بین‌المللی رژیم آمریکا، رژیم انگلیس و برخی دولت‌های شناخته شده غربی تفکیکی قائل شد.
Ayon pa rito, ang mga akusasyon laban sa Iran ay pamumulitika lamang at lahat ng ito ay palusot lamang ng United States para suportahan ang Israel. Samantala, sinabi naman ni Kanani na anumang mapanirang pahayag laban sa Iran ay may kapalit rin na malakas na responde mula rito. Inihayag rin ng kinatawan ng Iran sa United Nations na ang Tehran ay walang kaugnayan sa huling sagupaan sa pagitan ng Palestine at Israel ay inihayag na ang military operations ay isinagawa ng Hamas. Patuloy rin umanong susuportahan ng Iran ang Palestinians laban sa iligal na okupasyon sa mga teritoryo nito, maging ang agresyon at pananamantala ng Israel sa mga ito. Andrea Santos, nag-uulat, SMNI News.